In the, in the last uh, three days po, no, nag-release po ng uh, allowances para po sa mga sinasabing scholars ang aming uh, city government. No? So, nananawagan din po tayo sa COMELEC na tignan po ito. No? Kasi ito po ang talagang malinaw po na violation po ng ating election law. Kasi mag- nagagamit po ang pondo ng gobyerno to induce or sway the candidates, to, uh, the, the voters to vote or for or against a candidate. No? Ngayon, may sinasabi po sila na meron daw pong exemption. Pero under uh, COMELEC Resolution number eleven one oh four, malinaw naman po doon. Uh, uh, let me quote po. Okay. So, meron po dalawang section, no? Ang uh, na relevant po sa discussion. No? Sa under section thirty-two po ng uh, COMELEC Resolution number eleven one oh four, nakalagay po doon, no? Request for exception, uh, section thirty-two. Request for exception and exemption for the release, disbursement, expenditure of public funds for public works projects and social welfare and services projects and housing-related projects. Request for exception for the release, disbursement, expenditures of public funds for public works projects and requests for exemption for the release, disbursement, expenditure of public funds for social welfare and services projects and housing-related projects during the prohibited period of forty-five days for the conduct of regular elections are subject to the guidelines issued by the Commission. So tama po, uh, yung pong uh, forty-five days before the election, yan po yung tinatawag na campaign period, and within that uh, campaign period, bawal na pong uh, maglabas ng pondo ang uh, gobyerno, except kung may uh, exemption ang uh, na-issue po ang uh, COMELEC. Pero under Section thirty-three, ito po yung mababasa natin. Section thirty-three, total ban on, on distribution of ayuda, tupad, AKAP, A I C S, and four Ps. Notwithstanding any provisions to the contrary, so yung pong Section thirty-two, kahit daw po merong Section thirty-two, granting exemption, sabi po, notwithstanding uh, any provisions to the contrary, the giving and distribution of ayuda, tupad, AKAP, A I C S, and four Ps shall be totally prohibited within a period of ten days before elections and on election day, except, dalawa lang po exception, medical and burial assistance, which are normally given to qualified individuals. So, Yun po, no, malinaw po ang uh, COMELEC Resolution number eleven one oh four. Now, within the forty-five days, you can request for exemption, but during the ten day, ten days before election day and on election day, bawal na pong magbigay ng ayuda. And ano po ba ang definition ng ayuda? Uh, so, meron pong definition of terms, no? Uh, sa COMELEC Resolution number eleven one oh four, that giving, distributing, and receiving any assistance or ayuda other than those which are normally given to qualified individuals such as but not limited to basic needs and assistances during the campaign period, whether given by the candidate or his or her relative within the second degree of affinity or consanguinity or their known supporters or employees. So under this definition po, any assistance po, no, uh, whether in cash or in kind, eh, considered po yan na ayuda. At uh, within ten days before the election, total ban na po. Consider this po, kahit nga po yung four Ps, no, yan po ang programa ng uh, gobyerno for the poorest of the poor na mga kababayan po natin, hindi po inalaw ng uh, COMELEC na magkaroon ng distribution within uh, ten days. Dito po sa amin, uh, mga scholar daw po ang uh, nabigyan. And in fact, kung babasahin po natin yung announcement nila, uh, may nag-schedule po sila three days before, within the ten-day period, and then meron po silang uh, schedule after election. So dapat pwede naman po pala na after elections na po ibinigay. So hindi po kailangan talagang itapat na during the ten-day period, which is the critical period po, no? Dahil may meron pong uh, tendency yan na maka-apekto po sa decision po ng mga botante. So yun, I think, yun po yung wisdom and spirit nitong uh, total ban, uh, which I think was violated. So again, uh, I appeal, no, to the uh, Commission on Elections na silipin po ninyo. Kung may authority po kayo to uh, file a, uh, a motu proprio petition for disqualification against a candidate, no, na nag-violate po ng Safe Spaces Act, eh mas dapat po na gamitin po yung kapangyarihan niyan kung ang na-violate po mismo ay ang uh, in-issue po ng uh, COMELEC na mga resolution. So, yan po yung ating statement. I'm open to questions.
Hi, sir.
Yes.
Uh, you mentioned about the uh, freedom of expression. So are you asserting your right to freedom of expression para po i uh, to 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 when you file your if you file your motion for reconsideration dito po sa disqualification case?
Yeah, actually, uh, Doon po sa show cause order, we already raised that as a legal argument. Uh, na candidates, notwithstanding that, that they are candidates, do not share their uh, constitutional rights, which includes the freedom of speech. Ano po ba yung freedom of speech? As long as hindi po siya libelous, as long as uh, hindi po siya um, uh, prejudicial to public safety or order, hindi po siya uh, inciting to sedition, to, to violence, um, protected speech po yan. May, may counter-argument po dyan. Sabi, ay hindi covered ng uh, freedom of speech ang obscene language. No? Pero, kung babasahin po natin ang uh, Supreme Court decisions on that issue, uh, sabi po ng Supreme Court, if a, if a uh, material is uh, predominantly uh, obscene, no? It only appeals to the prurient interest, then uh, hindi siya protected. So meron pong uh, threshold yan. No? Example po, may mga dyaryo po tayo ngayon, mga tabloid na nabibili na may mga uh, mga malalaswa po na litrato, no, ng ating mga kababaihan. And yet, under the Constitution, protected po yun. Because, yes, meron pong uh, mga ganun pictures, but if you read the entire tabloid, meron pong uh, uh, portion for news, meron pong portion for uh, entertainment, meron pong uh, portion for sports. So, applying the standards ng ating Supreme Court, ang sabi ng Supreme Court, uh, hindi siya predominantly uh, obscene, so protected under the freedom of speech ng ating Constitution.
Sir, when was the allowance for the scholars distributed?
Yeah.
When?
Uh, it started uh, Tuesday, May sixth.
Ongoing, sir.
Uh, natapos na po yesterday, so it's a three-day uh, schedule. No? Diyan po sa ginawa po yan sa Tanghalang Pasigueño. Ilan po, panawagan natin sa COMELEC, no, na sana po, eh, wag lang po kami ang tignan, tignan din po yung mga activities ng aming uh, katunggali para naman po magkaroon ng uh, ika nga, eh, sense of uh, fairness. So, hindi lang po kami yung uh, nakikita. No? So, kasi malinaw naman po sa binasa po natin na COMELEC resolution, within ten days po, absolute ban po yan. Wala pong justification yan. Yung pong nine point six, we will not spend all of that. eight point seven billion, marami na po kami magagawa. I, if I may just uh, side note. Kasi ito po yung, uh, I think, mas importante po eh. Dahil ito po yung may, may direct impact, no, sa buhay ng mga Pasigueño.
Isipin niyo po, gagastos lang po ng eight point seven billion ang uh, City Hall. Ito po ang uh, maitatayo namin sa Pasig in the next three years, not in the next nine years, in the next three years. Isang uh, City Hall na may kaparehong sukat at area. Isang uh, eleven-story na new hospital building. Limang unit na eleven-story new housing building, kagaya po ng mga naitayo sa Maynila sa nung panahon po ni Mayor Isko. Isang unit po ng eleven-story na new university, po yung pangarap namin ng aming team na magkaroon na po ng uh, uh, kaparehong uni- kung sa Makati po may University of Makati, eh, in the next three years, kung kami po ang uh, papalarin, magkakaroon po tayo ng uh, Pasig University. Yung totoo pong university na kahit ano pong kurso, eh, available. No? Magkakaroon din po tayo ng limang unit na seven-story new high school building, limang unit na seven-story new elementary school buildings, para po yung ating pong mga estudyante ay hindi na po kailangan mag-third shift. No? Kasi po ngayon sa Pasig, ang uh, mga estudyante dahil sa kakulangan po ng classroom, hinahati po in three shifts. So inaabot na po ng gabi sa kalsada yung pong mga estudyante. Pangarap po namin na alas, alas tres, alas kwatro, nasa bahay na po ang mga estudyante, no? Para po yung mga magulang, panatag na po ang loob. No? Lalo ngayon, no? Kung napapansin yung mga balita, ang dami ng krimen na nangyayari. Napaka-importante po na may tayo na pong mga bagong building sa to, nang sa ganun, maaga pong nakakauwi sa bahay ang mga estudyante namin. Meron pa po tayo no, no, na bukod dyan, ha, meron pa po tayong dalawang uh, tulay na pwedeng ipagawa. Meron pa po tayong pwedeng uh, sampu na three kilometer roads na pwedeng uh, ipatayo, lalo na po sa Pinagbuhatan. Alam niyo po ba sa Pinagbuhatan, may mga lugar pa rin po doon na rough road, no? Uh, mga graba ang uh, dadaanan po ng mga tao. Dapat po paved roads na yun. Kaya po natin magawa yon using the same budget na gagamitin para itayo yung uh, Magarang City Hall na yan. Meron din po tayo, dagdag po natin, ten units ng three kilometer drainage flood control sa Pinagbuhatan na lagi pong lumulubog pagka may mga malalakas na bagyo sa, na dumarating po sa bansa. At thirty units po, no, thirty na multipurpose hall and covered court. Sa ganun po, uh, issue po na na-encounter po namin during the uh, focuses, ang hirap po magpa-schedule ng uh, basketball court.
So, which is uh, unfortunate kasi isipin niyo yun, mga bata na nga yung naghahanap na mag, mag uh, to spend their time on sports tapos wala tayong facilities. Eh, di ba, ini-encourage nga po natin ang mga bata na huwag uh, malulong sa masamang bisyo. So, dapat po available ang mga facilities na yan. And uh, using the same budget po na nagagamitin po ng uh, uh, pagpapatayo ng City Hall, eight point seven lang, may sukli pa ho ang mga Pasigueño na one point o nine hundred million kasi nine point six po yung uh, budget, no, para dyan sa, sa City Hall na yan. So, imagine po niyo, di ba dapat yun ang mas pag-usapan natin? Kung ano yung mas tamang uh, paggamit ng uh, nine point six billion na yan. And ito po, gusto ko lang bigyan ng linaw. Ha? Imagine nyo po, may tatayo natin yung mga binanggit po ng mga infrastructure na gamit na ho yung uh, nilaan na pondo ng administrasyon ng, ng kasalukuyan para dyan. Ibig sabihin po, yung pong budget ng two thousand twenty-six, two thousand twenty-seven, and two thousand twenty-eight, buong buo magagamit po for other services. At isa na po dyan yung pong uh, social pension ng aming pong mga senior citizen, ng aming pong mga P W Ds, pati po ng aming mga solo parent, no, na nagre-request na sana meron pong ayuda para sa kanila, no, tide them over. So yun po, yun po I think uh, mas uh, meritorious pong pag-usapan. Without uh, uh, brushing aside po yung uh, uh, violation po ng Safe Space Act, Safe Spaces Act kung meron man. But uh, I think it's a better use of our time na yun po ang pag-usapan.
Um, sir, that all sounds very good, ano po. Um, but again, just play the devil's advocate over here to test what you're saying.
Sige.
Um, that all sounds very good. But available, because to be fair, yung breakdown ng nine point six billion for the City Hall is publicly available.
Yeah.
Yun po bang sa inyong, because I checked the materials of Team Kaya This, nasa five hundred plus infrastructure projects yung uh, pinapromise for less than the nine point six billion.
Opo. Yeah.
Available po ba yung cost breakdown ng bawat isa dun sa proposed projects na yun? And um, are you promising na matatapos within the three-year term, if ever, na makukuha ninyo all of those projects?
Ah, uh, okay. Alam po niyo, pagdating po sa infrastructure projects, madali lang po to determine ang uh, cost ng uh, isang project. Ang labanan po dyan is on a per square meter basis. Diba? Example po, yun pong uh, itatayo po nilang uh, City Hall, based sa data, that's forty-six thousand uh, square meters po. So, divide nyo po yun ng nine point six billion. Of course, may mga tinanggal na po sila, no, na mga uh, uh, I T component. Pero lalabas pa rin, nasa two hundred plus thousand per square meter. No? Yung pong itatayo namin na City Hall for the same size, same area, na wala akong mababago, tatayo natin at a cost of seventy thousand per square meter. Sa makatuwid po, yung pong pricing ng uh, City Hall na itatayo po nila ay triple itong uh, gagastusin para maitayo ang kaparehong City Hall. Kaya po, uh, example po dyan, no? Naalala niyo po yung uh, overpriced na car park building sa Makati. Ang dali kong na-determine nun kasi kinumpute po yung uh, area, dinivide yung total cost of project, lumabas, parking space lang, pero ang gastos para ipapatayo ng mall. Dito po sa Pasig, kakaiba po dito, City Hall lang po ang tinatayo, pero kung titignan mo on a per square meter basis, ang cost to, to build, eh para po tayo nagtatayo ng uh, yung pong pinakamahal na building po sa Dubai. Yung, uh, uh, ano nga ho yun? Yes. Ganun na pong level ang uh, halaga ng pagpapatayo na yan. Kahit tanggalin pa po natin yung mga I T component. And nahanap ko lang po, no, yung isipin nyo po. And I, I, I'd like to address din po yung sinabi na mas may corruption daw if hinihimay ang project. Mali po, mali po. Mas meron pong uh, corruption if lump sum, nine point six billion. Hindi mo alam kung ano ang uh, component. Diba? Kaya nga po sa Congress, ano po ang uh, inilaban po? Dapat walang lump sum appropriation. I-identify nyo saan yung kalsada na yan, ilang kilometro yan, because doon nyo makikita kung talagang legit po yung costing ng project. Kasi pag nilump nyo yun, nawawala po yung data, you can no longer determine. So again, just to address, isipin nyo po itong uh, breakdown ng uh, nine point six billion. Yung demolition work pa lang po, ang gagastusin na po namin para lang gibain yung uh, City Hall na yan is two hundred forty-eight million. two hundred forty-eight million para lang gibain yung pong uh, City Hall. Alam niyo po ba, nasa industriya ng mga nagde-demolish, Kayo ba ang babayaran ng uh, demolition na uh, company para sila ang mag-demolish ng inyong uh, struktura? Dahil yung pong mga materials na marirecover, yung bakal, salamin, o whatever, meron pa rin po yan commercial value. So, willing silang magbayad. Pag na-recover nyo yan, benta po nila yan sa merkado, kikita pa rin sila. And yet, dito po sa Pasig, nagbayad po kami ng two hundred forty-eight million. Meron po kaming nakausap na demolition contractor. Sabi namin, kung kayo ang magde-demolish ng City Hall, magkano ibabayad nyo sa City Hall para kayo na ang mag-demolish? Sabi niya, as high as twenty million. Kasi marami kaming marirecover na materials dyan. So imagine po niyo yun. Kung nagpabayad na lang kami, meron kaming twenty million, na-save namin yung two hundred forty-eight, ay di meron kaming uh, extra na two hundred seventy uh, million na public funds. Kung tama po ang naging pagdedesisyon. Buti nga, hindi ko maalam, meron pa nga ho ito garden. Uh, hanapin ko lang ho yung uh, garden po nila. Parang nawala na ho dito. Yung pong garden na yan, ang uh, nakita ko pong schedule before, nasa two hundred fifty million, garden lang po. Napakamahal po na garden yan. So, yan. So sana po, doon po tumingin ang mga botante, di ba? Kasi sayang po ang pera, sayang po ang panahon. Every day na nagpapatuntik-tuntik tayo at uh, hindi po natin ginagawa itong mga infrastructure na to, may mga buhay po na nawawala sa Pasig. So, I hope na sa Monday po, no, gising ang mga taga-Pasig. Sabi nga ho nila, matalino ang mga botanteng Pasigueño. So, kung matalino po, eh, I invite you, tingnan niyo po yung kwenta. For the same amount, actually, for less than, less the amount na nine point six, ang dami na ho natin pwede ma-accomplish dito po sa ating uh, Lungsod Pasig. Hospital, university, mga dagdag na eskwelahan para sa elementary at high school. So imagine nyo yung uh, ginhawa na mararamdaman po ng bawat uh, Pasigueño. In fact, yung sinasabi ko po kanina na intact po yung aming magiging budget dahil yung pong nilaan, yun na po ang gagamitin para itayo itong mga infrastructure na binanggit ko. Magagawa na po namin yung pong uh, aming sinasabi, no, na magkaroon ng bigasang bayan sa Pasig so that every two weeks po, meron pong uh, tigli limang kilong bigas po ang aming pong mga kababayang Pasigueño na mga indigent. Pantawid po nila yan. Bukod pa po doon sa mga programa po ng national government, kagaya po ng A I C S, TUPAD, four Ps. So, sayang po, no? Kung uh, madidesisyonan po ang uh, eleksyon batay sa isang uh, resolusyon na wala pa pong uh, hindi pa final. Yun lang naman po. No?